Hello guys. <laughs> Hello guys. Hello sa lahat ng mga nanonood. Alam niyo ako eh naiintriga dito sa usapang Janno Gibbs na to eh. Ang alam ko sa Janno Gibbs, marami rito sa Canada yan. Hmm. Sinama pa eka yung Janno Gibbs. Noon pong namatay ang ama ni Janno Gibbs, si itong si Ronaldo Valdez. Alam nyo bang nandito sa Canada si si Janno Gibbs noong time na namatay yung ama niya? Dahil nakita ko siya rito.
Red Deer.
Red Deer. Yan. A N W. Kumakain sila ron. Hmm. Paano sasabihin si Janno Gibbs ang pumatay? Kaya yung mga nagpo-post ng mga ganyan, ilubay nyo na yan at walang mangyayari sa inyo. Gusto nyo lang kumita. Hmm. Ako may YouTube din, pero ayoko ng ganyan. Kaya yung mga vlogger na hindi totoo, ilubay nyo na mga kaibigan. Dahil huwag niyong pagbintangan itong artistang anak pumatay sa sariling ama.
Pumatay sa sariling ama.
Nako.
Walay.
Walang Diyo naman kayo. Ilubay nyo yan. Sa kagustuhan yung mag-viral yung mga video nyo. Pagbibintangan nyo yung anak. Napakabait tong tao niya si Janno Gibbs. Tapos ganyan. Kaya ay maipapayo ko lang sa inyo. Hanggang ngayon, yung mga vlogger na nagsasabing anak ang pumatay, eh hintuan nyo na. At uh, baka kayo ay madamay sa mga pinagagawa nyo. Ayan po, ako'y nagpapayo lang sa inyo, kaya stop. Seryoso tayo ha. Kaya nandito ho si Janno Gibbs nung namatay ang kanya ama. Kitang-kita namin dito. Kumakain sila do sa A N W.
Red Deer.
Uh, December, ano yan? Teka. December fifteen.
Nakaw.
Nandito yung si Janno Gibbs nung nakita natin.
Ah.
Eh, namatay ang kanyang ama ay, di ba, seventeen? December seventeen. Kaya lang siya umuwi dahil nga nabalitaan na namatay na kanyang ama. Hmm. Hindi pa ho sana siya uwi nun. Kaya please lang po ay huwag natin pagbintang ay walang kinalaman.
Ang tirahin po natin yung sinabi ni Janno Gibbs na huwag ipopost yung mga video ng kanyang ama. Eh, ang dami ho nagpost. Kitang-kita doon sa ano, sa mga ano.
Ah, ito si Janno Gibbs ah.
Ayan o. Sasayaw pa nga si ano. Janno Gibbs oh, ayan oh, nagsasayaw pa.
Sa snow.
Oh, sa snow. Ti-TikTok. Kaya nandito siya noon. Yan ho, katibayan. Ayan ho, maraming salamat to at uh, sana ay pakinggan nyo yung aking vlog na to. Maniwala kayo sa akin. Bago po ang lahat ay, bago magpaalam si The Hungry Pinoy, ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Dahil dito sa Canada, marami artista rito na pumupunta ngayong winter. Hmm. Isa ho si Janno Gibbs. Kaya huwag niyo siyang pagbintangan. Maraming salamat po. And God bless everyone.